So, start na natin tong i-spray filler mga paps. So, gagamit tayo dito ng spray filler. Yung iba is nagtatanong kung ano yung spray filler. So, yung spray filler mga paps, yun yung surfacer na primer. So, yung pinagkaiba nga lang sa spray filler ng mga Ansalo uri-, urethane is may halo silang catalyst. So, yung surfacer ng iba is walang catalyst tulad ng mga acrylic na automotive paint mga paps. After fifteen minutes ng pagpapatuyo natin mga paps, pwede na natin tong i-second coats para kumapal yung ating primer. At pagkatapos nating ma-primer mga paps at napatuyo na natin ng fifteen minutes is iwa-white naman muna natin. So maglalagay tayo ng base coat dito na kulay white para pag in-apply natin yung kulay orange mamaya is lutang na lutang yung ating kulay orange. Magtitimpla na tayo dito ng kulay orange mga paps. So meron akong kulay orange dito na tira-tira lang. So ito na muna yung gagamitin natin kasi sample lang naman to mga paps. So bali linagyan ko to ng reducer. So ang ratio ng thinner natin dito is one is to two dahil acrylic lang to mga paps. So syempre kailangan natin tong lusawin. Haluin natin ng mabuti para, ah, walang matirang buo-buo sa ilalim. Kung sa tingin nyo naman is medyo malapot pa mga paps, pwede naman itong dagdagan ng thinner pa. So malalaman nyo naman kung malapot-lapot pa yung tinitimpla nyo. Bali itong base color na ito mga paps is pure orange ha. Walang halo to, pure to. Pure na orange, mandarin orange mga paps. Kung gusto mo ng medyo dark na pagka-orange mga paps, simple lang ang gagawin mo. Hahaluan mo lang to ng kulay pula. Kung gusto mong medyo dark yung pagkaka-orange, huwag mong dadagdagan ng black ha. Pula lang ang pwede. Kung gusto mo naman ng medyo light, yellow naman ang idagdag mo.
Umpisa na natin mag-paint mga paps. So in interval time nito is fifteen minutes drying time mga paps. So every fifteen minutes bago natin papatungan. So two to three coats is pwede na. Basta't makita nyong uniform na yung kulay is pwede na nating tigilan. So ayan no, lutang oh. Gawa ng base coat na white kaya lutang na lutang yung pagkaka-orange mga paps. So kung hindi kayo nag-base uh, coat na white is medyo mapusyaw yung kulay. Medyo dull ang kalalabasan na kulay. Bali, i-second coat pa natin mga paps. Third coat mga paps. Bali, ito na yung pinaka last coat sa ating orange. E, pagkatapos nito is papatuyo natin ng fifteen minutes bago natin ilagay yung ating uh, pigment na kulay gold naman o pigment na kulay yellow. Pwede rin yung gold o yellow. Bali, ito na yung pinakasikreto mga paps. Palalabasin natin dito yung pagka-pearl niya o yung kanyang magiging metallic gamit ang pigments na kulay gold. So, ginamit ko dito yung pigments na kulay gold mga paps. So, ito. So, meron tayong uh, top coat na ready mix top coat. Ilalagay lang natin to mga paps. Maglalagay lang tayo nito. So, magbubudbud lang tayo nito mga paps sa top coat. Bali, konti lang yung linagay ko mga paps. Yung saktuhan lang kasi isa lang naman yung sinampulan natin eh. Isang pirasong pairings lang naman eh. So, ganito lang karami yung sinangkapan ko. So, isi-shake well lang natin bago natin i-apply mga paps. So, bali ito yung pinakasikreto mga paps para lumabas yung kanyang uh, metallic. I-apply na natin ito mga paps para lumabas na yung kanyang metallic na kulay o yung tinatawag na metallic effect. Ganyan lang yan kasimple mga paps. So, kayang-kaya nyo to mga paps. Basta't meron kayong mga pigments. Walang imposible dyan.
Bali, hindi pa dyan nagtatapos yan mga paps. So, kailangan pang i-top coat clear mga paps para magkaroon siya ng protection. Hindi siya mabura. Yung ating uh, metallic hindi mabura. So, gagamitan natin ng top coat clear para kumintab. Siyempre, yung ratio natin dito is three one one. Huwag niyo kakalimutan ha, yung ratio natin dito sa top coat clear is three one one. So, yung clear is uh, three, catalyst is one. So, ganun din yung sa reducer, number one. one din yun, siyempre. So, huwag nyo nang iibahin yung ratio natin mga paps. So, yung three one one is okay na. Basta urethane na, urethane top coat clear ang gagamitin nyo. Hindi pwede sa acrylic. Top coat na natin mga paps para matapos na yung project natin. So, bali, ganun lang kasimple mga paps. two to three coats na top clear is pwedeng pwede na yun mga paps. So, yung interval natin is fifteen minutes bago nyo uh, patungan ulit ng top coat para hindi tumulo yung top clear. Sayang naman yung effort kung may tutulo mga paps. Hanggang dito na lang muna mga paps. Sana naman nakasunod kayo sa tutorial natin ngayon. Oh, at huwag mo muna palang kalimutang mag-subscribe. Pakihit mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa mga susunod pa nating mga tutorial o videos. Salamat at magandang buhay sa inyong lahat.